Pagdating ng paghuhukom, marami ang tumatawag sa Diyos, Panginoon, Panginoon. Pero ang kanilang mga puso ay tunay bang sumasampalataya? Ito ang isa sa pinakamahalagang bagay na dapat ninyong malaman. Hindi lahat na tumatawag sa Diyos ay maliligtas. Ang mga puso ng tao ay lubos na mapagkunwari. Isipin mo na lang na sa buong buhay mo ay naniniwala kang ikaw ay maliligtas. Ngunit sa araw ng paghuhukom ay isa ka pala sa mga taong makakarinig ng salita ng Diyos na nagsasabing, "Lumayo kayo sa akin sapagkat hindi ko kayo kailanman nakikilala." Ang mga salitang ito ay para lang sana sa mga taong atheist o yung hindi naniniwala sa Diyos, mga satanista at mga antikristo. Ngunit kahit ang mga taong itinuturing na Kristiyano ay makakarinig din pala sa mga salitang ito ng Diyos. Sila yung mga taong itinuturing ang kanilang mga sarili na Kristiyano. Mga taong kunyari dumadalo sa simbahan, nanalangin at maging ang mga peking mangangaral. Dahil inaakala nila na nagbahagi sila ng salita ng Diyos, ay ligtas na sila. Ngunit sa huli, sila ay itatakwil ng Diyos at sasabihin ng Diyos sa kanila, "Hindi ko kayo kailanman nakikilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan, mga mapagkunwari." Ngayon, pag-usapan natin ang apat na uri ng mga Kristiyanong makakarinig ng salitang ito mula mismo sa bibig ng Diyos at kung paano ito mangyayari. Paano ba maiiwasan para hindi matakwil ng Diyos? Para maiwasang mangyari ito sa atin, kailangan muna nating maunawaan ang unang grupong binanggit ni Jesus, ang Kristiyanong sumusunod sa relihiyon, ngunit hindi kay Jesus. Kung ang pagpunta mo sa simbahan ay nangangahulugan ng kaligtasan, walang duda na ang mga Pariseo sana ang unang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Alam nila ang kasulatan, nag-aayuno, nagbibigay ng handog, at mahigpit na sumusunod sa mga tradisyon.
Ngunit tinatawag pa rin sila ni Jesus na mga mapagpaimbabaw. Ibig sabihin, mga hipokrito o mga mapagkunwari. Bakit? Dahil sa kabila ng kanilang relihiyosong gawain, ang kanilang puso ay malayo sa Diyos. Mas pinahalagahan nila ang pagsunod sa mga panuntunan kaysa sa pagkakaroon ng isang tunay na relasyon sa Panginoon. Kristiyanong panlabas, ngunit walang tunay na pagbabago. Marami ang nabubuhay sa parehong paraan ngayon. Umaawit ng pagpupuri, dumadalo sa mga serbisyong espiritual, naglilingkod sa simbahan, at alam ang halos lahat ng sitas ng Biblia. Ngunit hindi kailanman nagkaroon ng tunay na ugnayan kay Kristo Jesus. Ang kanilang pananampalataya ay mababaw, nakabatay sa tradisyon at hindi tunay na pagbabago ang kanilang nararanasan. Maraming naniniwala na maliligtas sila sa pamamagitan ng mabubuting gawa o sa simpleng pagtawag sa kanilang sarili bilang Kristiyano. Ngunit malinaw ang sinasabi ng Efeso chapter 2 verse 8 to 9. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Ibig sabihin, gaano man karaming mabubuting gawa ang gawin ng isang tao kung wala naman siyang tunay na relasyon kay Kristo Jesus, ang kanyang pananampalataya ay magiging walang kabuluhan. May isang kwento sa Biblia tungkol sa isang mayamang binata na nais sumunod kay Jesus. Sinunod niya ang lahat ng mga utos mula pa sa kanyang pagkabata at inaakala niyang sapat na iyon. Ngunit nang hilingin sa kanya ni Jesus na ipamigay ang kanyang kayamanan at sumunod sa kanya, siya ay umalis ng malungkot. Ganito ang ating mababasa sa Mateo chapter 19 verse 16 to 22.
May isang lalaki naman na lumapit kay Jesus at nagtanong, "Guro, ano po ba ang mabuti kong gawin upang magkaroon ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit itinatanong mo sa akin kung ano ang mabuti? Isa lang ang mabuti at walang iba kundi ang Diyos." Isipin mo ang isang tao na hindi kailanman lumiliban sa pagsamba, ngunit masama ang pag-uugali sa kanyang pamilya, nagsisinungaling at puno ng kayabangan sa puso. Maaaring malinlang niya ang ibang tao, ngunit hindi niya kailanman malilinlang ang Diyos. Hindi namatay si Jesus upang tayo ay gawing relihiyoso, kundi namatay siya upang tayo ay baguhin. Ang tunay na Kristyanismo ay hindi tungkol sa mga ritual, kundi sa isang pusong lubos na ibinibigay sa Diyos. Maraming tao ang umaasa sa kanilang tradisyon at mabubuting gawa upang maramdaman nilang sila ay ligtas. Ngunit sinasabi nila, "Pumupunta ako sa simbahan tuwing linggo, nagbibigay ako ng ikapo, at hindi pa ako kailanman nakapatay ng tao. Ako ay malinis at walang kasalanan." Ngunit sa araw ng paghukom, hindi huhusgahan ng Diyos kung gaano kadalas tayong dumalo sa simbahan o kung magkano ang ating naibigay. Huwag nating husgahan ang ating sarili na tayo ay malinis dahil huhusgahan tayo ng Diyos base sa ating puso. Ang Mateo chapter 7 verse 21 to 23 ay nagbibigay ng isang nakakatakot na babala. At ganito ang sabi, "Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo at gumagawa ng mga himala? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan.
Ang tanong, bakit kaya sasabihin ni Jesus ang ganito? Ito'y dahil hindi sila nagkaroon ng tunay na relasyon kay Kristo Jesus. Ang kanilang mga gawa ay walang laman at hindi nagmula sa isang pusong tunay na sumasamba sa Diyos. Ngayon, pag-isipan mo ito. Ang iyong pananampalataya ba ay nakabatay lamang sa mga ritual? O sa Diyos ang iyong relasyon ay tunay? Kung ang iyong espiritualidad ay umiikot lamang sa mga tradisyon nang walang tunay na pagbabago sa iyong buhay, mag-isip ka na. Ito ay isang babala para sa iyo. Marami sa mga nabubuhay sa ganitong paraan ngayon ay makarinig sa araw ng paghukom ng mga salitang, "Kailanman ay hindi ko kayo nakikilala." Ngunit may isang grupo pa ng mga tao ngayon ang mas nalinlang. Sila ang mga taong ginagawang sandigan o pundasyon ang biyaya ng Diyos upang patuloy na mamuhay sa kasalanan. Sinasabi nilang mahal nila ang Diyos, pinag-uusapan nila ang kapatawaran ni Kristo Jesus. Ngunit ang katotohanan ay ginagamit lang nila ang parehong katotohanan ng Diyos bilang dahilan para hindi nila iiwan ang kanilang makamundong pamumuhay. May mga Kristiyanong nagsasabi, walang problema, nagpapatawad naman ang Diyos. Lahat tayo ay nagkakasala, kaya hindi ko na kailangang mag-alala. Ang mahalaga ay naniniwala ako kay Jesus. Yan ang malaking pagkakamali. Lahat tayo ay nagkakamali. Totoo yun. Ngunit may malaking pagkakaiba sa pagitan ng pagkatisod sa kasalanan at ang palaging paggawa ng kasalanan ng paulit-ulit ng walang pagsisisi. Isang halimbawa ng peking pagsisisi. Isipin mo ang isang lalaking may asawa na, ngunit paulit-ulit pa rin siyang nangangaliwa. Sa tuwing mahuhuli siya ng kanyang asawa, ay humihingi lang siya ng kapatawaran at nangangakong magbabago. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso ay wala siya talagang balak tumigil. Pinaniniwala niya lang ang kanyang asawa na siya ay nagbabago na. Ang kanyang mga salita ng pagsisisi ay walang laman dahil walang tunay na pagbabago.
Ngayon, pag-isipan mo ito. Kung talagang mahal ng lalaking iyon ang kanyang asawa, magpapatuloy pa ba siya sa kanyang pangangaliwa? Siyempre ay hindi na. Ganon din sa Diyos. Ang mga tunay na nagmamahal sa Kanya ay hindi sinasamantala ang Kanyang biyaya. Ang tunay na umiibig sa Diyos ay nakikipaglaban sa kasalanan, tunay na nagsisisi at hinahanap ang pagbabago. Malinaw ang talatang ito na ang sinumang patuloy na namumuhay sa kasalanan ay walang tunay na pagbabago at hindi nagsisisi. At maraming Kristiyano ngayon ang nagsasabi at naniniwala na maaari silang mamuhay sa kasalanan at sa huling sandali ng kanilang buhay ay doon na lang sila hihingi ng kapatawaran. Ngunit iyon ay isang kalukuhan. Walang ni isang tao ang nakakaalam kung ano ang mangyayari kinabukasan. At ang pangatlong uri ng Kristiyano ay ang Kristiyanong may dalawang mukha. Ito ang isa sa pinakamapanganib na uri ng Kristiyano ngayon. Marunong siyang kumikilos ng tama sa loob ng simbahan. Alam niya ang mga tamang talata upang makapagpahanga ng iba. Maganda ang kanyang panlabas na imahe sa harap ng publiko. Ngunit kapag walang nakakakita, ay iba ang kanyang ginagawa. Ang ganitong uri ng tao ay hindi lang manlilinlang, kundi nililinlang niya rin pati ang kanyang sarili. Iniisip niyang ligtas siya dahil maganda ang kanyang reputasyon sa simbahan. Ngunit hindi tinitingnan ng Diyos ang panlabas, kundi ang puso. Maaaring maitago nila ang kanilang tunay na pagkatao sa loob ng maraming taon. Ngunit sa araw ng paghuhukom, ang lahat ng iyan ay malalantad. Sa huli, hindi mahalaga kung ilan ang naloko mo. Kung ang puso mo ay hindi tunay na nakalaan sa Diyos, walang halaga ang iyong panlabas na kabanalan. Ang Diyos ang nakakaalam kung ikaw ay tunay na nagbabago. Tinitingnan ng Diyos ang ating puso, kaya wala tayong maitatago at maililihim. Sinasabi ng Biblia na walang taong makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Mababasa natin ito sa Mateo chapter 6 verse 24. At ganito ang sabi, Walang taong makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Ang sinumang sumusubok mamuhay sa dalawang magkaibang mundo, naglilingkod sa Diyos at namumuhay sa kasalanan, ay sa huli isang malaking kapahamakan ang naghihintay.